Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is, I just want to ask.
Itatanong ko lang ho.
Tatanong ko lang po kung
Utos ng mga apostol sa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa This program is open for everybody. Tanong mo, may istorya mo, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Totoo po bang ang Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas pagdating ng paghuhukom? Ayon po yun sa verse na ginagamit po sa amin. Maraming salamat po.
Salamat po, kapatid na Peter. Ano, nakakalungkot isipin, ang iglesia nyo, topsy-turvy, rocky. Hindi matatag ang foundation. Alam nyo kung bakit. Huwag kayong magagalit. Wala kayong pagsampalataya sa mga orihinal na manuskrito ng Biblia. Kung anong bersyon ang kakapit sa inyo o pinili ng pastor nyo na si Manalo, doon kayo pupunta kahit hindi yon ang nasa orihinal na mga manuskrito. Alam nyo, sa panahon natin, 2,000 taon na tayo mula sa panahon ni Kristo. Ang Biblia nasulat po unang siglo. Bago matapos ang unang siglo, the first 100 years of the Christian era, naisulat ang huling aklat ng Biblia, ang unang Juan, ikalawang Juan, ikatlong Juan, AD 98.
Presumably, siguro pagkatapos ng AD, ng 100 AD, namatay na rin si Juan. Ngayon, sa mundo ngayon, mga kapatid, meron pong mga manuscript. Hindi natin sinasabing original ito. Pero sila ay closest to the original. Kasi ang mga nagta-translate noon, wala pang religious interest. Kaya nagta-translate sila, they translated it from Greek and from Hebrew. Ang ating matitiyak, ang mga translations noon, di kagaya ngayon na nag-translate ang Saksi ni Jehovah, lahat ng salitang Diyos at Panginoon, pinalitan nila, puro Jehovah, puro Jehovah. Kaya polluted yung translation ng New World Translation na ginawa ng Saksi ni Jehovah. Yung translation ng Katoliko ngayon, iba doon sa translation na kanilang official na ginagamit noong hindi pa sila nagta-translate. Ang kanilang translation ginagamit dati, ang Latin Vulgate at saka yung Douay Rheims, yun ang official na may nihil obstat at imprimatur na ginagamit ng Iglesia Katolika. Eh ngayon, meron silang sariling translation, yung Magandang Balita Biblia, at katulong ang mga Protestanteng nagsali, nagkaroon ng komite, etc. Magkakaiba na ang sinasabi. Ngayon, ang punto ko, kapatid na Peter, ano, kini-clear ko lang sa isip mo na mali na kung saan-saan kang translation pumunta na ligaw sa original. Ako gumagamit ng ibang translation other doon sa nakagawi ang gamitin, pero tinitiyak ko na yon ay in conformity doon sa mga, kahit hindi original, pero ang tawag mga manuscripts. Meron kasing mga manuscripts tayo ngayon na nag exist sa mundo, 1,700 taon na ang edad, kagaya ng Codex Sinaiticus. Meron tayong manuscript na 2,200 taon na ang edad, kagaya ng mga manuscript sa Dead Sea Scroll. Kasama roon yung libro ni Propeta Isaias. Kaya kung alin yung mga nandun sa mas matatandang translation, mas doon ako umaatras para hanapin yung mas malapit sa panahon ng mga apostol. Ang katunayan, namatay si Juan Apokaliptiko, more or less mga before the end of the first century or after the first century. Maaari namatay siya century 101 o 102, 103, pwede, no? Namamatay siya doon sa panahon na yon. Kasi 98 AD, buhay pa siya. Sinulat niya pa yung first, and second, and third John. May nadiskubre na papyrus, yung P52.
Ang edad, ayon sa kanilang pagsusuri, ito ay isinulat 120 to 150 of our common era. Ibig sabihin, napakalapit nito kay Juan. Maaaring 20 taon pa lang namamatay si Juan, itong fragment na ito na nakita noong 1920. Basahin nga natin ito, kapatid na Daniel.
Ito po ang P52, a fragment of the Gospel of John. P52 is the oldest known manuscript fragment of the New Testament. Description, language, Greek, medium, papyrus, approximate date, 120 to 150 CE. Place of discovery, Egypt. Date of discovery, acquisition, 1920. Current location, John Rylands Library, Manchester, England. Manuscript number, P52. Manuscript family, Alexandrian.
Ayan, kung diyan ka pupunta sa mga ganyang antigong mga manuscript, bakit po manuscript? Eh kasi, kamay, nulat ng kamay, mano sa Kastila, mano, kaya manuscript. Sulat kamay, wala pang printing press nun eh. Ngayon, yung mga manuscript, more or less, mas matatanda yan eh. Actually, ang mga manuscripts, it dates back to 4th century AD, 5th century, 6th century. Pinakamatanda na dyan, 6th century, yung Codex Purpureus Petropolitanus in Greek, 6th century. Alam mo, yung Lamsa version, eh kailan lang yan eh. Matanda pa si Manalo dyan sa Lamsa version na yan eh. Lagay nga natin kung kailan lumitaw yung Lamsa version, kapatid na Daniel.
Ito po, Origin of Lamsa, formerly titled The Holy Bible from Ancient Eastern Manuscripts. The Lamsa Bible, which it is commonly called after its editor, George M. Lamsa, first appeared in 1933. It was derived both Old and New Testaments from the Syriac Peshitta, the Bible used by the Assyrian Church of the East and other Syriac Christian traditions. Lamsa claimed Aramaic primacy against the academic mainstream opinion of the origin of New Testament texts, and thus claimed his translation was superior to texts based on older Greek manuscripts. The Peshitta, like the various English language Bibles, was translated from earlier Greek and Hebrew manuscripts. The New Testament translators of the King James Version, for example, used an edition of Erasmus' Greek Textus Receptus, However, a minority argue for Aramaic primacy of the New Testament text.
Marami hindi naniniwala kay Lamsa. Sabi niya, mas ano raw yung kanya. Eh, may nag-a-argue ang mga iba tungkol sa primacy ng Aramaic text. Bakit, ano, mga kapatid, ano? Ako sa pagsusuri kasi, kinukonsider ko lahat ng justice eh. Ba't ka magre-rely sa Eastern manuscript? No? Ng yang Lamsa. Eh, merong Greek eh. Ang claim ni Lamsa, tinranslate niya yan from Greek at from Hebrew. Eh, meron tayong existing Hebrew at existing Greek. No? Na nagpapatunay na mali si Lamsa. Kasi kung tinranslate mo yan sa Greek at sa Hebrew, eh bakit mali ang isinlagay ni Lamsa sa kanyang Biblia na Iglesia ni Cristo? Bakit mali? Eh kinopya mo pala yan sa mga Greek at sa Hebrew manuscript. Eh almost all Greek manuscript nagsasabi, Ecclesian to Theo. Sa 20:28 ng Gawa. Karamihan sa Greek manuscript nagsasabi ay yung nakasulat. Ilagay mo nga sa screen. Yan o. 20:28, ang sabi nila sa Iglesia raw ni Kristo, binili niya ng kanyang sariling dugo. Eh ang nasa Greek manuscript, Ecclesian to Theo. No? Iglesia ng Diyos. Hindi Iglesia ni Kristo. Yung nasa Gawa.